Again, shout out sa mga makapanood ng aking munting video. Yan. Yan po yung uh, Acacia Hotel mga kapilipi. Oh. Acacia Hotel po yan mga kapilipi. Ang uh, R C B C, yung malaking building na yan sa dulo. Yan po yung mga condominium lahat. Go, go, go! Go, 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 mga kapilipi. Go na tayo. Again, shout out sa inyo lahat mga kapilipi. Ako ng aking munting live. Ipupost ko to sa eh, sa aking channel mga kapilipi. So maulan dito sa Alabang, Muntinlupa. Dito tayo sa Alabang, Muntinlupa. Madadaanan po natin yung mga ano, mga building dito. Ayan, yung nasa kanan po niyan, yung building na yan, ay, yung po ay, ay Toyota Alabang. Ayan. Ayan mga kapilipi. Papasok pa tayo ng uh, Skyway mga kapilipi. Ayan. Skyway again mga kapilipi. Ayan. Hello, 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 hello. Shout out po sa nakapanood ng aking munting video dito sa aming uh, lugar. Ito po yung Filinvest. Ayan, papasok tayo ng Filinvest mga kapilipi. Natin ng konti kasi uh, Mga kapilipi. Shout out, shout out, shout out. Okay. Okay. Pasok. Okay. Pasok. Mga kapilipi. Yan. Lumiwanag. Yan po. Kita-kita na po yung mga packet ng Skyway. Mga kapilipi. Ganda. Yan po nga Skyway Stead three. Mga kapilipi na yan. Kita niyo yan. Po yan. Yan. Thank you for watching again. Ito po yung aming Skyway sa Pilipinas. Uh, makapanood ng aking uh, sa aking channel. Pakita ko to sa ano, sa aking channel. Ito po yung Skyway Stead three sa Pilipinas. Ayan, mga kung makapanood na sa ibang bansa. Ito po yung Skyway namin, mga kapilipi. Shout out po sa inyo. Ayan. Ganda po ng aming uh, daanan dito. Ito yung Skyway. Yan, kita niyo po yung uh, ganda ng ano ng Skyway. Araw po ngayon ng uh, Sabado, mga kapilipi. Yan, shout out again sa mga nakapanood ng aking live, oh live, sorry, ng aking uh, munting video. Yan, i-upload ko po ito sa aking channel <clears throat> para makita nyo na ito po yung Skyway sa Pilipinas. Yung mga taga ibang bansa nakapanood ng aking uh, munting uh, video, pasensya nyo na. Ito na may ambag ko sa aking channel, mga kapilipi. Ito po yung Skyway. Ayan. Uh, galing po tayo ng uh, aya ng Alabang. Tapos papasok, pumasok tayo ng Skyway. Ito po yung Skyway, mga kapilipi. Yan. Maulan po rito, mga kapilipi. Yan. Yun, matraffic po sa kabilang side, mga kapilipi. Galing po yan ng uh, Laguna, yung side na yan. Nasa kabilang, uh, nasa right side natin, na galing po sa Laguna yan. Uh, pa-exit po sila. Palabas po sila ng toll gate. Yan, kasi may toll gate dito sa taas eh. Matraffic po yung uh, right side. Yan, mga kapilipi, eh. Kita-kita nyo na.
Okay, magandang hapon sa inyo. Shout out po sa inyo lahat. Nakapanood ng aking munting live. I'm sorry for uh, yung aking munting video pala. Sorry. Uh, hindi, hindi talaga tayo nasasanay mag makapigkas eh. Hindi na tayo magsalita kasi. Yan. Yan yung ating munting video sa ating channel. Yan mga kapilipi, matraffic po dito sa amin. Yan, dahil tag-ulan po ngayon. Yan, tag-ulan po ngayon. June, July, ang August ay tag-ulan. Yan po yung kabilang lane ay mga traffic po. Galing po ng uh, Calamba, Laguna. Ito naman ang mga exit na puntang Calamba, Laguna ay nasa left side ko. Yan, tayo kasi ay nasa gitna. Nasa gitnang lane tayo mga kapilipi. Traffic talaga mga kapilipi. Super, super traffic. Hindi tayo makapag-live mga kapilipi. Wala tayong ano. Wala tayong uh, <clears throat> data. Kaya video-video na lang tayo. Yan, mga traffic talaga. So, papasok na tayo sa kabilang lane. Kabilang lane niya. So, slow down. Dahil na-traffic talaga. Ito yung Skyway namin. Proud to the Skyway. Yan mga kapilipi. Slow down. Mga kapilipi. Ay, malakas ang ulan. Mga kapilipi. Sana walang baha mga, mga kalsada ngayon.
Yan, madilim ang paligid, malakas ang ulan mga kapilipi. Hindi makita. Ay, slow down tayo mga kapilipi. Yan, o. Ganda na, ganda ng sasakyan na yan. Susundan natin. Wow. Malakas ang ulan mga kapilipi. Wow, madilim. Wow na wow. Malakas ang ulan mga kapilipi. Hindi makita ang daan. Yan. Yan mga kapilipi, uh, putulong muna natin. Siguro hanggang dito na lang. Bye-bye. Wow. Yan mga kapilipi.